Mga kalaot, at maghahalo na uli kami. Ay, ngayon lang pala. Katatapos lang namin ng merienda at ito, lalagyan natin. Apat, tatlo. Arin na po mga kalaot ang aming bubuhusan, yung aming kinabit kanina. Ayan. Aray mga poste para hindi po magalaw. Ayan.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin. Ama namin.
Happy birthday nga pala sa anak ni Paring Kalao.
Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Ayan, mga kalaot. At itatali na natin. Yun na, nagtali na natin doon sa kabila. Ah, mahirap yung pandak tayo ah. Yan. Yan. Yan, nagdikit na sila. Ayan, hanggang doon sa taas. Hanggang doon, pinako ko doon sa may mangga. At yan, sinabit yun sa manggang malaki. At dito naman tayo sa baba. Yan, para sila po ay hindi di dinaan ni Kuya Waning. Ano yan? Hindi maidaan. May puno ng saging.
Tatalian na lang po natin siya. Mali. Panahirapan na ibabalik yun. Dapat dito daan sa kabila pala. Teka, baka ulitin mga kalaot. Yan na. Baka ulitin eh. Ay doon nakadaan sa loob, sa labas. Kailangan dapat dito. Alright. Alright, so yan po mga kalaot ay alaon na po. So ito po ay umakyat ako. Okay nga, kaya-kaya natin to. Dalawang plywood. Parang mabigat ah. Kaya. Ayan. So wala pong maghawak po ng ating camera. At mamaya na lang po pag doon tayo sa baba. So nagkanya-kanya na po kaming hakot. Sila nagdala ng kahoy. Ito naman yung akin. Alright, so let's go po. So ayan po mga kalaot at nadala na nga po natin dito sa baba. Para <laughs> ang lakas ng hangin, para akong isushoot dun sa kamuting kahoy <laughs> ni Kalone.
Walang yang hangin na yon.
Bakit?
Bay, tinulak ako doon sa may balinghoyan eh. Dadalhin ako eh. Masusubsob naman ako eh.
Ay, ito naman yata yung susunod eh.
<laughs> At di sana kaya pala.
Galing ka pa.
Ha?
Yan, yan.
Ano kaya?
Eh, pag dito naman, usok tayo.
Hindi.
Doon, doon.
Yan. Putang ng daming guya mo ah.
Doon sa kuwan, tawag nito, doon sa may butas, ilalim. Ang hirap ng packet na. So yung mga kalaot, at kami po ay magbubuhos na. Bubuhos muna kami ng poste. Wow.
Pang ano yan eh?
Yung mga kalaot, at maghahalo na uli kami. Ay ngayon lang pala. Katatapos lang namin ng merienda at ito lalagyan natin. Apat, tatlo.
Tatlo na lang. Para 10 din supot. Palabing isa ang kuwan.
Wait, ako maghakot.
Ang simento.
Dalhin mo rin. Oh. Sabi mo, tatlo lang pala.
Oh.
Ay, bago lumaban, pag tatlo. Makalaban na yung
Pag, pista nang?
Ha?
Ayaw ko na sa tuwis.
Nagpapakain na doon!
Hakot tayo mga kalaot.
Hindi ako nalaban sa mga.
Bantay ng manok.
Sa Limere?
Ako baba.
Hindi, diyan sa Parian. Diyan kami lalaban. Pag hindi Taal, Agoncillo.
Mala ah.
Ayaw ni pare diyang lumaban.
Batin mo na lang, bro.
Ha?
Dalawa, tatlong laban na namin diyan, hindi kami naka-champion.
Ibatin mo na lang.
Wala din pahirapan dyan. Pabiring na, papatay na ang kalaban. Ang natatalo pa.
Dati na ako ano eh, maliit pa eh.
Yung isang lagatik na ang palo ng kalaban na kininyo eh.
Pag nagpiestahan, pupunta ako sa sabungan. Doon lang ako sumisilip sa ilalim.
Gumiri pa yun.
<laughs>
Gumiri pa yung kalaban. Mga ninyo yung tigil. Mga tigil.
Okay, hakot, hakot, hakot.
Diba, so,
Arin na po mga kalaot ang aming bubuhusan yung aming kinabit kanina. Ayan. Aray mga poste para hindi po magalaw. Ayan. O, di ba? Para bukas, diretso na mag-asinta. Pagkatapos niyan dito. Alright.
Habang kami naggagawa, mayroon din kami ditong pinapalambot na yun nga, yung dala kanina ni paring Kautol na balat ng baka. Dito ko siya kinuan. Dito ko siya nilalamog. Yun oh. Dito sa kuan kubli. Nakatago dito sa taas. Gawa ng malakas ang hangin. Siyempre dito.
Ay, lakay.
Game. Uy, ang dami bay.
Sa gilid banda kaya. Ano yan, building. Building ba?
Dito kay Lore.
Oo, okay.
Bay, ang dami bay. Bay, ang dami bay. Bay, ang dami bay. Bay, tama na bay.
Hindi tayo makakasakit pagka konti lang.
Ayun, mga kalaot. Ayun, ayan, nabuhusan na namin. Hindi na yan gagalaw. Pag hindi buhusan, baka ilipat na <laughs> kinabukasan. <clears throat> Ayos na yan. Hindi na mailipat yan. Wala, puno na yun sa kabila. Kaya, puntahan muna natin yung ating kuan.
Peruvian.
Peruvian din eh. Ay. Alright. Yeah. Oh, kunti ng sabaw. Ako, malambot na siya mga kalaot. Pwede na yan siya sa gasol mamaya. Malambot na. Malambot na. Ang malambot na ang Peruvian. Malakas. Alright, so ayan po mga kalaot. At oh, patapos na to. Ayan. At kami namang naghalo naman kanina na
Matutulugan na yan. May jealousy na yan siguro dala sa Sabado. May sukatan na yan eh.
Isang
ito.
Yun yung
sala to dati na terrace.
Ha? Yung sala.
Are pala ang pinto.
Napaganda pa kwarto na ulit.
Double walling naman yun.
Oh. Yung mga kalaot, at atin lang itong patayin, baka masunog yung bundok. Pwede na to. Angat lang natin. Kamatap. Ay, alam mo rin pala. Teka. Ito mo ng kalasin dito. Gabi IY kasi yung aming lutuan eh. Ayaw. Ayaw makisama.
Pre, tulong! Bawak mo na.
Yan. Pumatak. Ano, 24.
Yan, sarap.
Oh, kapal yan!
Dandahan.
Hindi ka pa sasantuhin ng mainit na yan.
Bundok. Aming tinirhan.
<laughs> Lambot na.
Lumambot na.
Yan, oh.
Lambot na. Lambot na.
Lambot na.
Ayos.
Parang may gata.
<laughs> Sabaw.
Yan talaga yan. Pagkakuan.
Pero hindi, walang, hindi mabantot. Ang amoy.
Alisin na natin sabaw mamaya.
Ay, alisin na nga. Uugasan natin ng ano, panibago.
Panibago. Alright, so ayan po mga kalaot at pauwi na po kami. At kami po ay mag-utik-utik na at time ng dumi na nga ng aming kuan chinilas. At naghalo nga po tayo. Dala natin yung hindi na ako dadaan.
Siyang may dala ng ulam, siyang gutom.
Hindi, may gutom. Umpisa na naman ang lamig. Mga cloud. Alright. At pahinga muna ng konti. Huh. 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 Ah. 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 Oh. Huh. Lagay muna natin dito. Pahinga muna. Oh. Alright, so yan po mga kalaot at tapos na po yung tuyo na po yung ating sinampay. Naglaba kasi ako kahapon. Kahapon ba gayon? Kanina umaga.
Yan. Para, kuan, hindi na tayo magpapalaba kay Mars. Okay. Ito, nalabhan din yung si sombrero. Bubukas naman to, lalabhan natin. Yan yan muna. Alright, so yan. Marami pong salamat po sa nakarating po sa ating dulong video. Hanggang dito lang po tayo. Bye-bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless. Mag-ingat kayo palagi and bye-bye.